Ito to lahat. Hoy! Gagi ka! Habulin mo!
Ang bayad ana!
Te, habulin ko, te! Habulin ko!
Ang bayad ana ba? Nagbantay ko diri ah. Dong, ang bayad ana ba? Kay garo ko nagbantay diri ah. Dong, ang bayad lagi ana. Tapal gid ko ana. Dong, ang bayad ba ana ba? Ang bayad ba ana dong? Gipabantay ko ani diri ana dong. Ang bayad ba bayad?
Hoy! Habulin mo! Gagi ka!
Sir, ang bayad niya!
Hoy!
Ay, sir, ang bayad niya! Sir, ang bayad! Sir! Sir, ang bayad! Sir, ang bayad!
Boss, isang sako, boss. Isang sako, boss. Isa, isa, boss. Magkano to, boss? 1-4. Ah. Hoy! Gagi! Kuha! Kilala niyo mo yung nagkanin sa akin? Habulin ko!
Ma'am, ma'am, ginaga ng bugas.
Hindi ba mura ka kay kasi ikaw to. Magtanaw gyud ka og maayo. Dili pwede mo yung ana basta ikaw ka trabaho diri sa ako akas sabutan yun na nato.
Wala ko kabalo kung kailangan man niya wala.
Ay, mga kawatan to sila mga dautan. Kukura to ba? Kay mga dautan to mga klaseng tao ba? Giplanuhan na ato nila. Kay dugay-dugay na to nang sige kanhi-anhi dire. Matigdan to nako ba? Kukura to ba? Kukura.
Ma'am, juice, ma'am.
Magkano, kuya?
10 pesos lang, ma'am.
Isa nga.
Isa lang. Masarap to, ma'am.
Anong flavor, kuya?
Four season juice and tuna belly, ano, ma'am? Mix, mix.
Tuna?
Tuna mix. Sarap yan, mama. I-enjoy mo yan. I-enjoy mo pa. Masarap yan, ma'am. Masarap, ma'am.
Masarap.
I-refillan ko mo yung juice, ma'am, ha. Mag-refill muna ako, ma'am, ha. Ito yung nagpapasarap ng juice, ma'am, oh. Ito, ma'am. Tuna. Bakit, ate? Sarap, masarap?
Kuya, ano ba yan?
Ano ba?
Ito yun!
Oh, yan ang nilagay ko dyan, oh. Juice. Ito, flavored.
Hoy, kuya, may kahoy!
Ito pati, oh, hot stone.
Hoy, kuya, bakit Ang binibenta mo?
Pwede pang massage. Hala. Ang sarap.
Kuya, nakakadiri,
Yan talaga ang flavor ng juice.
Kuya, alam mo ba madumi yan? Ha? Inumin mo to.
Di, sabi ko kanina sa'yo, te, tuna flavor yan.
Inumin mo. Inumin mo. Ha? Di ba ang lasa?
Ang sarap. Napakasarap.
Ay! Naku, nakakagigil ka!
Hoy, boss, may binibinta ko, boss.
Ano yan, boss?
Juice, boss, 10 piso lang, boss.
5 piso lang dala ko, boss.
Eh, okay na yan, boss.
Sarap yan, boss.
Sobrang sarap to, boss. Parang Parang may kamukha ka, boss ba?
Yan, boss. Sino, boss?
Si Boy Tapang.
Layo.
<laughs> Galing to ng India, boss. Minikos-mikos ko na yan. <laughs> Sarap, no?
Sarap, boss.
Mag-refill muna ako, boss, ha?
Ito pala, boss! Diyan lagi ka mong juice, boss!
Oh, ito yun, boss. Ito yung ingredients.
Boss, ay! Pa!
Di ba ang sarap, boss? Sabi mo kanina, ito yung ingredients ko, boss.
Lami, boss!
Na, tingnan mo, boss, oh, ito, may stone pa ako.
Napay bato!
Na, tingnan mo, ito pa, oh.
Sarap!
Ito yung sinasabi.
Boss! Wala yung tinda diri, ah!
Yan yung sinasabi ko ingredients. Sobrang sarap, tingnan mo.
Gara-gara mo na imo, Napay bato!
Ah, tingnan. Ah, tingnan mo, sobrang sarap nito. Oh.
Napay mid!
<laughs> Tingnan mo.
Buang!
Sobrang, oh, ito, boss, oh. Ito, tingnan mo.
Bunal ko na sa imo ron!
Juice, boss.
Kano?
10 pesos lang, boss. Mura lang.
Hindi nga isa.
Mapapamura ka sa sarap nito. Grabe nga ito panahon, boss, oh.
Tara, init talaga. Anong flavor niyan?
Strawberry juice with fish fillet.
Ano pa to?
Sarap. Masarap pa yan sa jowa mo, boss. May jowa ka na? Ah, sarap, boss.
Sawa na ako, may tatlong anak.
Ah, sarap yan, boss, ha? Boss, refilan ko muna, boss, ha? Ito, boss, oh. Yung flavor niya, boss, oh.
Ano yan?
Fish fillet flavor, boss. Ito yung nagpapasarap sa juice.
Langsa kay ning Napadyog kahoy.
Ito pa, oh. Oh,
Unsa man nila pa yung mga bato?
Yan ang nagpapasarap ng juice.
Ah, way klaro nila ko ani. Dili ka na Diyos og inom.
Siyempre.
Yawa.
Uy, ano nangyari, boss?
Kaya pala ang langsa.
Anong langsa? Ito yung masarap, boss.
Masarap.
Nagpapatamis.
Ano ba ng klaseng juice yan? Dito ba yung kinuha?
Strawberry, boss, oh. Herbal to, boss, oh. Oh, ito pa.
May kahoy at saka bato pa.
Hot stone. Ito pa, boss, oh.
May damit pa.
Ikos, ikos.
Anong klaseng negosyo to?
Relax lang, boss. Ayaw, boss! Kano yan, sir?
10 piso lang, sir.
Isa nga.
Sobrang sarap nito, sir.
Tama, mainit.
Galing pa to ng India, sir. Minikos-mikos ko na to, sir.
Tikman nga natin. Ang lasa nito. Masarap ba? Ano yan, sir? Yan bang flavor ito, sir?
Oh, galing to ng India, sir.
Ano yan?
Oh.
Ang dumi-dumi nito!
Ano yan, sir? Herbal yan, sir. Herbal yan.
Anong herbal?
Galing pa yan ng India, sir.
Oh! Oh!
Galing pa yan ng India.
Dumi yan!
Ano, minikos-mikos ko na nga to, sir. Ano?
Oh, ano to? Ano to? May damit pa!
Ano yan, sir? Hindi yan damit. Tingnan mo, sir, oh. Na, ito yung pang magic, sir.
Oh! Oh, ano to?
Pag ganun yan, sir.
Bato to to! Bato to!
Hindi yan bato, sir?
Pukpok ko to sa ulo mo!
Hindi yan, sir. Ano yan?
Ha?
Minikos-mikos ko na yan, sir.
Ay, kuya.
Hello.
Pwede patulong?
Saan?
Hanggang sa kaya lang po.
Bakit wala ka ba kasama?
Wala nga eh.
Ah, sige, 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 sige.
Hoy! Ben! Sino to? Sino to? Hoy! Hoy, huwag kayo tumakbo!
Ano to, boss? Boss! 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 Sino to? Sino to?
Boss! Eh, huwag kayo tumakbo! Bakit?
Sino to?
Ano yun?
Siya!
Sino?
Siya ang bago ko!
Ano bago?
Di ko na kilala!
Hawakan mo, hawakan mo!
Ano bago?
Bago?
Di ko to kilala!
Ipaglalaban mo naman ako!
Anong paglalaban sabi mo?
Ay! Ah!
Ano to?
Bakit to? Matagal na kaming jowa niyan!
May limang anak na sila!
Di ko to alam eh!
Hindi na!
Nagpapatulong lang ako!
Tulong.
Bakit siya pa?
Hindi kita mahal nga!
Sa karami-rami yung tao, bakit ito pa?
Miss, ano to, miss?
Ha?
Pigilan mo to, miss!
Ano bang nakita mo sa kanya? Ang gwapo nito, ito parang...
Buntis ka ba? Anong buntis? Ha?
Hoy, mas gwapo pa siya sa'yo!
Buntis, sino buntis? Sino buntis?
Gagi, wala akong alam dyan!
Matagal na kaming jowa niyan!
Eh, di ko alam!
Ano to, boss?
6 years, 0.6, 2 boys, 1!
Di ko to kilala eh!
Walang tayo!
Birahin ko to, boss! Birahin ko na to!
Nagpapatulong lang ako!
Birahin mo na yan! Birahin mo na yan! Birahin mo na to!
Huwag ganun!
Birahin mo na to!
Huwag ganun!
Buntis ako!
Buntis ka!
Huwag ganun! Di ko to kilala, boss!
Ipaglaban mo naman ako!
Ano yung paglaban?
Hoy!
Mahal na mahal kita!
Ano nakita mo?
Nagpapatulong ka lang!
Ano nakita mo? Ang gwapo nito, ito parang si Winnie the Pooh!
Ay, oh, ano ba nakita mo dito? Tingnan mo na mabuti!
Daniel Padilla, Winnie the Pooh!
Sino ba mas gwapo?
Mas gwapo siya kaysa sa'yo!
Ah, Winnie the Pooh to!
Wala akong alam dyan! Wala akong alam dyan, boss!
Ano ba ginawa nito?
Sumama ka.
Hinayuma mo to?
Hindi, boss! Nagpapatulong lang ako!
Nagpapatulong.
Huwag ka nang maingay!
Mahal ko siya!
Anong mahal?
Ano mahal mo? Iba na pala yung hilig mo yon! Hindi na pala tao!
Wala akong alam dyan, boss!
Alam.
Nagpapatulong lang!
Sumama ka sa amin, sumama ka.
Dito ka, dito. Sumama ka, sumama ka.
Ayoko, boss!
Sumama ka sa amin! Hoy! Sumama ka! Huwag ka mo!
Wag, boss! Wag ganyan, boss!